Paulo Avelino at Kim Chiu, kabilang sa bagong brand ambassadors ng Hyundai Motors kasama si Piolo Pascual. Ang nalilink ngayon na sina Paulo Avelino at Kim Chiu ay isa na sa mga bagong endorsers ng Hyundai Motors kasama ang kilalang aktor na si Piolo Pascual. Ang pagiging bagong mga ambassadors ng Hyundai ay isa na namang malaking karangalan para sa dalawang kilalang personalidad sa industriya ng showbiz. Ang reaksyon ng mga netizens sa balitang ito ay puno ng kasiyahan at suporta para sa tatlong sikat na artista. Matapos ang kanilang matagumpay na karera sa telebisyon at pelikula, hindi maiiwasang ipahayag ng mga tagahanga ang kanilang pagbati sa mga bagong blessings na dumarating sa kanilang mga idolo. Sa pagiging mga bagong mukha ng Hyundai Motors, mas lumalim ang kanilang koneksyon sa industriya ng sasakyan at transportasyon na nagpapakita ng kanilang kakayahan na maging modelo at tagapagtaguyod ng mga dekalidad na produkto at serbisyo. Ito rin ay isang indikasyon ng tiwala ng Hyundai sa kanilang mga kakayahan at impluwensiya bilang mga kilalang personalidad. Sa kabuuan, ang pagkakaroon nina Paulo Avelino at Kim Chiu bilang mga bagong brand ambassadors ng Hyundai Motors kasama si Piolo Pascual ay isang malaking tagumpay hindi lamang para sa kanilang karera kundi pati na rin sa industriya ng showbiz. Ito ay patunay lamang na ang kanilang husay at kakayahan ay patuloy na kinikilala at pinahahalagahan, hindi lamang sa larangan ng pag-arte kundi pati na rin sa iba't ibang larangan tulad ng marketing at advertising.